Hey, hey! Good morning, good morning, mga kapwa ko. Soberanong mamamayang Pilipino, lalo't higit na aking mga kahanay sa hanay ng 99.9% masang Itsapuera. Sa tumbukang usapan, oh, ang punot dulo ng ating pong dusa't siphayo. Lalong-lalo na sa marami sa ating hanay ng 99.9% masang Itsapuera na kakawag-kawag sa kumunoy ng kahirapan at laging nasa balag ng alanganin ang buhay at buhay pamilya, buhay mag-asawa ng ating pong mga OFW. Ano po ba ang punot dulo? Korupsyon, korupsyon, at korupsyon. Nanganganak pa ho yan ng land grabbing, oh, drug trading, human rights violations. Po. Oh. Sino may kagagawan? Ang kulto kawatan na iniluluklok sa pamahalaan ng Comelec Otong. Bakit ganun sila ka makapangyarihan at sila ay naghahari-harian o nagagawa na maghari-harian? Dahil po kontrolado nila ang hukumang trial by palakasan. Malinaw. Kaya ko po, si 6-2 Kitkilatis Lagare ay nag-a-apply sa inyo ng trabaho. Bilang senador, ang misyon ko po sa Senado, oh, gawing ligtas at maunlad ang buhay ng bawat isang kahanay ko sa 99.9% masang Itsapuera. Oh, kaligtasan po at kaunlaran nating tanan. Oh, paano pamamaraan? Ihahain ko po sa Senado ang panukalang amenda numero 1 sa Saligang Batas, partikularmente sa Bill of Rights. Oh, Bill of Rights. <clears throat> Ano po yon? Section 3, Article 14, no, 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 baliktad. Artikulo 14, Section 14, paragraph 1 and 2. Oh, doon sa paragraph 1, lagay po natin doon na walang sino mang isasakdal, no, sa atin lahat, no, nang hindi dumadaan sa presentment or indictment ng grand jury. Indictment, ibig sabihin, paghahain ng sakdal. Ano po? Ano naman yung grand jury? Ito po ay binubuo nating mga soberanong mga mamamayang Pilipino, no, 18 anyos pataas, marunong bumasa at sumulat. Randomly selected. No? Nirarapol. Gamit ang sentido komon, tayo po ang magkikilatis, ang kikilatis at magdidesisyon, oh, kung ang inaakusahan ay dapat isakdal, sampahan ng kaso. Oh. 23 po ang miyembro ng grand jury. 12 at least, no, ha, ang kailangang bumoto para ma-indict o masampa ng kaso kaya maabsuelto ang akusado. Apo. Ang paragraph 2 naman ng naturang Article 3, Section 14, nakasaad naman doon, no ha, na hindi po pwedeng kasuhan. Ah, hindi, tapos na pala yun, grand jury yun, no ha. Trial jury naman tayo ngayon, no ha, na ang huhusga, no, sa lahat ng mga kaso ng korupsyon, land grabbing, human rights violations, drug trafficking at iba pang mga kanser sa ating lipunan ay ang trial jury. Ang trial jury naman ay binubuo ng 12 katao. Apo, randomly selected. Nirarapol lahat ng 18 anyos pataas, kwalipikado at obligado na mag-jury duty. Maliban na lang kung may kahindik-hindik na dahilan, no po, para siya po ay mag-excuse muna. Excuse me po, hindi po ako po pwede dyan na 4 na araw na at least, apat na, o average, 4 na araw na paglilitis lamang po. Opo, sa jury justice system, 4 na araw lamang po ang average na paglilitis mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Araw-araw yun, no, ha? Walang humpay. Ano po? So, pag sinabi niya halimbawa, siya isang babae, oh, nasummon siya for jury duty. Eh sabi niya, bukas makalawa lang, manganganak na ako eh. So, hindi ako po pwede niya. Excuse mo na ako riyan. Schedule na lang po ako sa mga susunod na taon. Pag malaki-laki na yung aking anak, pwede na ako mag-jury duty. Ayan po, ang aking ihahain sa Senado. Kung inyo po akong pahintulutan, inyo po ako suportahan ng inyong sagradong boto.
At para kayo naman ay makampante, ha? Huwag niyong maisip at masabi na, nako, ha? Si Sixto Kitkilatis Lagare ay nambobola lang yan, nang uuto lang yan, nang gagancho lang yan, budol-budol rin yan. Pagdating na sa Senado, pag naging senador yan, magnanakaw din yan. Ha? Kaya, yan ang posible ninyong isipin. Pero teka muna, teka muna, ha? Wait lang, wait lang. Meron po akong pirmado na sagradong kasunduan sa mamamayan. Ha? At ang nakasaad doon, oh, na kailangan kong maghain within a reasonable period of time, siguro from first to the third month, no, ha, ng naturang panikala sa index division ng Senado. Oh, kailangan ko ihain yan. At kapag hindi ko ginawa yon, magre-resign po ako. Eh, nakasaad po yan, ha, sa ating sagradong kasunduan. No, ha? Pag hindi ako nag-resign, gamitin nyo itong sagradong kasunduan para patalsikin ako, ihain nyo doon sa Ethics Committee ng Senado. Para obligado akong, ha, patalsikin nila dahil ako na mismo nag-aatas sa kanila, patalsikin nyo ako pag hindi ako tumupad sa usapan. Diba? Kung kinakailangan, pwede nyo dalhin itong kasunduan na ito doon po sa Korte Suprema. At sinasabi ko na ngayon pa lang, oh, mga justices, mga kagalang-galang na hurado, oh, sa sandaling hindi ko tinupad ang kasunduang ito, ha? Isyuhan niyo ako ng mandamus. Alis dyan! Areglado? Muli, ako pa rin po ang inyong lagi nakahandang maglingkod, si Sixto. Yan ang to. Kitkilatis Lagare, Mr. Juror.